Noong Enero ngayong taon, binigyang diin ni Department of Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Junior ang kahalagahan ng logistics para hindi masayang ang mga ani ng mga magsasaka.
Uh, thirty percent of our produce, especially of vegetables, is uh, gone because of wastage, no? Because of the poor logistics uh, system in, in our food supply chain. Uh, uh, if we can lessen or hopefully uh, almost eliminate yung losses na yon, that would be uh, equivalent to uh, at least ten to fifteen percent less cost.
Sa pagsuyod ng Pangulo sa iba't ibang parte ng bansa, patuloy pa ang pagbibigay ng tulong nito sa mga magsasaka. Pero maliban sa lupa at makinarya, malaking hamon pa rin ang paghahatid ng mga ani ng mga magsasaka sa merkado. Sa pagbisita nito sa Legazpi City, Albay, kanyang inihayag ang pagdaragdag pa ng mga proyektong imprastruktura sa Bicol Region, partikular ang pagtatayo ng mga port o mga daungan ng barko.
Ito pong mga proyektong ito ay naglalayong mapabilis ang kalakalan at pagbiyahe ng ating mga produkto, lalo na ang pagkain at produktong pang-agrikultura.
Ang mga daungan ay itatayo sa bayan ng Tabaco, Malinao, Tiwi at Bacacay sa probinsya ng Albay. Sa Sorsogon naman, inaasikaso na rin ang Roro Terminal Port Expansion Project. Isusunod naman ang pagtatayo ng mga daungan sa probinsya ng Catanduanes at Masbate. Ayon sa Pangulo, mas mapapababa nito ang presyo ng mga bilihin, lalo na ang ginagastos para sa pagbibiyahe ng mga produkto. Kasabay ng mga proyektong daungan ang pagtatayo ng iba't ibang pasilidad na makakatulong sa mga magsasaka gaya ng agro-processing facilities.
Yung pag-processing ay maiiwan sa magsasaka, maiiwan sa kooperatiba, sa irrigation, Irrigators Association, nang sa ganun, ganun ulit. Kung ano man ang dapat kikitain, wala nang middleman, ay mapupunta ulit sa ating mga kooperatiba, sa ating mga Irrigators Association, sa ating mga magsasaka.
Ayon sa Pangulo, paraan daw ito ng pamahalaan para mas mapabuti pa ang kabuhayan at buhay ng bawat magsasaka sa bansa. Charles Limon para sa Morning Balitaan.